Manganen, kakabsat. Oh, ang lalaki. Nagimas dagitoyen. Nalamin idiay baybay. Diyan lang sa harap ng bahay namin. Yan, may durikan pa. So, dami. Upo-upo lang kami dun, tapos yan. May nakuha na kaming ganyan, kalalaki, na tulya, or bennek in Ilocano. Mangan. Woo! Sarap. Manamis-namis siya, kakabsat. One of my favorite na to. Buttered garlic na may spring onion na tulya. Yummy! Tumaas ba?
Mataas.
Ah. <laughs> Oh! Ow! Yung crab! Kinagat ako. Wow! Ouch! <laughs> Yung crab. Nagsakit! Aray ko! Nangiipit! <laughs> Si Joe. Saka si Janice. Oh. Pumunta lang dito sa amin para manguha ng shell tsaka crab. Jumping salad niya. <laughs> Pati jumping salad, pinapatos namin. <laughs> Nakakatuwa manguha. Mamaya mangunguha kami ng tilapia tsaka dalag. Pag medyo dumilim na. Ngayon, yan na muna kukunin namin. Kalkal, kalkal. Ganda ng place, guys, oh. Ooh. Ah, <laughs> scammer. <laughs> Hindi, ang laki, oh. Ang laki, oh. Nakuha niya, oh. Oh, siya lahat nakakuha ng malalaki. Oh. Galing, ah. Tuwan-tuwa siya. Ang ganda, oh.
Makakuha tayo ng ulam natin.
<laughs> Ang tahong.
Kunin mo yan.
Oh. Yeah. Oo nga, nakita ko kanina nakababad yung tahong.
Yan, oh. Tingnan. Ito, oh.
Ala, laki. Diyan pala sila sa mga net. Ano?
Mahilig sila sa mga net.
Net. Bakit nga ba may mga net?
Ito pa, oh.
Grabe, ang laki.
Madami yan dito.
Sige lang, dami dito. Ikutin mo yung net. Baka nandyan sila sa ilalim.
Wala na.
Pagkikiran na.
Ang dami na naman namin nakuha kahapon, kakabsat, na tulya. Da, lalaki. Dami, oh. Steam natin yan, tas lagyan natin ng chili garlic. Yummy. Gimasen.